Mahigit anim na pung C C T V camera ang magbabantay sa libu-libong bibisita sa kanilang yumaong mahal sa buhay dyan sa may Manila North Cemetery. Update po tayo sa sitwasyon dyan sa Ulat on the Spot ni June Veneracion. June?
Connie, uh, ngayong Undas twenty twenty-five, inaasahan ng pamunuan ng Manila North Cemetery na aabot sa two million ang mga bibisita dito. Kaya ngayon pa lang, todo na ang paghihigpit. Gamit ang animnapu't apat na C C T V camera, mahigpit na binabantayan ang seguridad sa loob ng sementeryo. May mga nahagip na lalaking walang damit pang itaas na isa sa mga mahigpit na ipinagbabawal. Nasermonan sila ng administrator ng sementeryo na si Daniel Tan. Balak silang paglinisin sa sementeryo bilang parusa. Depensa naman ng mga nasita, hindi nila alam na may ganito palang patakaran. Nakalatag na rin sa entrance sa sementeryo ang mga tutulong sa paghahanap ng puntod ng mga yumao. Sa pamamagitan ng website na manila north cemetery dot com, pwede nang makita online ang libingan. Kaya para sa mga may hinahanap na puntod, mas mainam na mag-search muna online bago pumunta dito. Bukas itong sementeryo mula five A M hanggang nine P M. Yan ang latest mula rito sa Manila North Cemetery. Balik sa Connie.
Maraming salamat, June Veneracion.
Para magbigay ng detalye tungkol sa pampublikong transportasyon ngayong Undas, makakapanayam natin si Transportation Assistant Secretary Maricar Bautista. Magandang tanghali at welcome po sa Balitanghali.
Hi, good afternoon, Raffy. Good afternoon, Connie. Magandang hapon po.
Uh, una, uh, unahin natin yung mga bus terminal. May mga biyaheng pa-probinsya na, fully booked na. Kailan nyo inaasahan yung dagsa ng uh, mga pasahero?
Um, okay, ang inaasahan natin na actually nagsisimula na ngayon, no? Pero magpipeak yan tomorrow and uh, thirty-one. Especially, di ba, nagkaroon naman tayo ng um, break din, yung wellness break. So marami ang nagte-take advantage para umuwi ng uh, mas maaga. Pero ang peak niyan talaga would be tomorrow and on uh, Friday. At meron na rin mga Monday, ay uh, Saturday yan.
Mm-hmm.
Yeah.
Oh, we understand nag-iikot na si Transportation, uh, ang, ang Transportation Secretary. Ano yung mga naging puna niya? Ano yung pinaka-concern ngayon ng uh, D O T R?
Ah, okay. So actually, currently, nandito kami ngayon sa P I T X. Ah, makailang beses niya nang uh, punta dito pagbisita. But this time, ang isinasagawa ay yung random drug testing para sa ating mga driver, especially mga papauwi na, no? Dagsa na rin ang pa- pauwi ng probinsya. At ito na yung mga sa long haul, yung mahabaan. So kanina, so far, meron ng mga more than one hundred forty drivers na drug test. And so far, negatibo naman sila, maliban lang sa isa daw na uh, nag-iwan ng uh, kanyang lisensya at hindi na bumalik. So, siyempre, um, yan ay pinaghahanap na rin para tanungin kung uh, bakit umalis na lang siya kasi kailangan natin masiguro, no, na ligtas talaga at maayos ang kondisyon ng mga drivers natin, lalo na sa mahaba ang uh, paglalakbay.
Mm-hmm. Mm-hmm. At ASEC, kumusta naman yung kahandaan ng mga uh, airport?
Ay, yung airport na uh, nagpunta na rin tayo, um, I think last week yan, at uh, maayos naman ang, ang paliparan natin at nagpapasalamat din tayo sa N N I C dahil marami ding improvements, and in fact, um, I think uh, if not na-implement na nila yung self-service na kanilang check-in at even yung bag drop, um, sisimulan na rin yan o kung hindi ay nasimulan na nila yan. So malaking tulong yan para mabilis ang uh, pag-alis ng, uh, ng mga pasahero. But still, dahil sa in-expect nga natin yung influx ng mga tao, no, na aalis, if they can possibly uh, be at the airport three to four hours to be sure na maging maayos at uh, hindi sila maaberya sa ating paliparan.
Ayan. O, dahil asahan talaga napakaraming tao. Eh sa mga kapuso naman nating magdadrive para makauwi sa probinsya, kumusta naman yung kahandaan ng mga expressway? Pinatigil na rin ba yung mga improvements para hindi makasagabal sa trapiko?
Yes, uh, continuous ang ating coordination. Uh, meron na rin tayong i-deploy ng mga tauhan ng L T O at L T F R B. So nakahanda naman tayo dyan. And in fact, kung pwede lang sila bumisita din sa ating D O T R website, naka, ipapaskil po natin doon ang lahat ng mga ating hotlines na paki-save na lang po sa inyong phone para anytime po or na mangailangan kayo ng, um, ng kailangang um, hingan ng tulong, pakitawagan lang po ang lahat ng mga hotline ng mga attached agencies under D O T R. At kung pwede lang, Raffy, no, pwede lang na makiusap po kami sa lahat po ng mga magdadrive din na magbaon lang po tayo ng uh, pasensya at lamig ng ulo dahil lately naman ho nakikita natin at naririnig natin, nababalita na yung mga road rage ay naku, wala hong idudulot yan ng uh, kabutihan.
Mm-hmm.
Uh, isipin na lang ho natin yung seguridad, hindi lang ho natin ng pansarili kundi ng pangkalahatan. At baka ho, uh, kung kayo ay mamu-, ma-, mag-, uh, mauna pa o madamay, pwede hong masuspende ang inyong uh, driver's license o at uh, best ay maano po yan, ma-revoke na. So please lang po, um, hinay-hinay lang po tayo sa pagmamaneho.
Mm, pati, si, oh, pati siguro, ASEC, yung mga mabilis magpatakbo, uh, we have to remember, kasama nyo inyong pamilya kapag kayo babiyahe.
Yes. Tama yan. Tama yan, oo. At uh, yun lang. At ang maganda din po ay natin dahil kung alam naman ho natin na dagsa ang papunta ho sa sementeryo, agahan po natin ang pag-alis o kaya naman po ay huwag na po tayo sumabay para hindi lang, hindi rin po tayo maaberya.
Okay, maraming salamat po sa oras na ibinahagi nyo sa Balitanghali.
Maraming salamat, Raffy. Thank you.
Si, Transport, si Transportation Assistant Secretary Maricar Bautista. Unti-unti nang dumarami ang mga biyaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya para sa Undas. Tingnan natin ang sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange sa ulat on the spot ni Oscar Oida. Oscar?
Yes, uh, Raffy, base sa pinakahuling update na natanggap natin mula sa pamunuan ng P I T X as of eleven A M, halos seventy thousand na ang pasaherong naitala dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Mahigpit pa rin ang pinapatupad na seguridad dito dahilan para hindi makalusot ang aabot sa fifty-three confiscated items na karamihan ay kutsilyo. At para matiyak pa ang lalong magiging uh, maayos at ligtas ang kapakanan ng mga babiyahe, ongoing din ngayon ang random drug testing sa mga driver, konduktor at ma- sa mga pampublikong sasakyan na nagki-cater dito sa P I T X. Kung magpa-positive ay agad i-hold ang lisensya upang di na makapagmaneho at isa sa ilalim ang subject sa isang confirmatory test. Ayon sa L T O at P D E A, magkakaroon din ng intervention at doon malalaman kung maaari pang payagang makapagmaneho muli ang driver. Samantala, Raffy, alas onse ng umaga na magsadya dito sa P I T X si D O T R Secretary Giovanni Lopez upang alamin ang kasalukuyang sitwasyon sa terminal. Inobserbahan niya ang sinasagawang drug testing, nag-inspeksyon ng mga pasilidad at kinamusta ang mga pasahero. Inaasahan na matapos ang paglilibot, bibigay ng pahayag sa media si Secretary Lopez. Raffy?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Sa mga bibisita sa puntod ng kanilang mga yumaong kaanak sa Undas, ihanda na ang budget dahil bahagya ng tumaas ang presyo ng kandila. Gaya na lamang sa ilang tindahan sa labas ng Manila North Cemetery sa Maynila. Mabibili mula twenty hanggang one hundred pesos ang kandila roon, depende sa klase at laki nito. Posible pa raw ngang tumaas ang presyo niyan habang syempre papalapit po ang Undas. Sa mga bulaklak naman, ito po ang dating thirty-five pesos kada piraso ng Radius at orchids, fifty pesos na po ngayon. fifty hanggang one hundred pesos naman ang itinaas sa presyo ng flower arrangements na nasa one hundred fifty hanggang three hundred pesos ang bentahan. Sa ngayon, matumal pa raw ang bentahan ng kandila at bulaklak sa sementeryo.
Sa mga kapuso nating bibiyahe ngayong Undas, magdoble ingat po sa mga scam para huwag maging biktima. Nagbabala ang Department of the Interior and Local Government pati ang Philippine National Police laban sa mga scam kaugnay sa pagrenta ng transient house at sasakyan. Anila kung too good to be true ito, sobrang mura na inialok na presyo, posibleng hindi ito totoo. Dapat daw mag-ingat sa mga nakakatransaksyon online. Tiniyak naman ng P N P na may mga pulis na magbabantay sa iba't ibang bahagi ng bansa para maiwasan sana ang mga krimen sa Undas. Hindi bababa sa dalawampu't anim ang nasawi sa muling pag-atake ng Israel sa Gaza Strip. Matapos siya ng utos ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na magsagawa ng anyay forceful strike sa Gaza sa kabila ng ceasefire deal sa pagitan ng Israel at grupong Hamas na napagkasunduan noong October ten. Walang sinabing dahilan si Netanyahu pero ayon sa isang military official, dahil daw ito sa paglabag ng Hamas sa kasunduan matapos mangatake ng Israeli forces sa bahagi ng Gaza na kontrolado ng Israel.
Nauna na itong itinanggi ng Hamas. Itinigil naman ng grupo ang pagbabalik ng mga katawan ng kanilang hostage matapos akusahan din ng Israel ng paglabag sa ceasefire drill o ceasefire deal.
May kumakalat online na may dalawang super typhoon na daraan sa Pilipinas sa Nobyembre. Sabi po ng PAGASA, nako, di yan totoo. Nilinaw po ng PAGASA na may bagyong posibleng mamuo nga sa labas ng Philippine Area of Responsibility ngayong linggo. May posibilidad din daw itong tumawid sa Pilipinas sa susunod na linggo. Gayunman, ang mga ito ay mababa pa raw ang katiyakan, partikular ang lakas at direksyon nito. Paalala po ng PAGASA, mag-ingat sa mga ibinabahagi online at kumuha lamang ng impormasyon sa mga official source.
World domination, here I come! <laughs> Balik yan! Get them!
Tonight, mapapanood si Hollywood comedian host Conan O'Brien sa G M A Prime Action Drama na Sanggang Dikit for Real. Kaabang-abang ang paghaharap ni Conan at ang makakasagupa niyang police officers na sina Tonyo at Bobby, played by Kapuso Drama King Dennis Trillo at Ultimate Star Jennylyn Mercado. Bagamat one week lang nagstay sa Pilipinas si Conan, naisingit niya sa kanyang schedule ang taping ng Sanggang Dikit for Real. Kwento niya, warm welcome ang natanggap niya sa mga Pinoy na masayahin daw. Kamusta naman kaya ang experience ni Conan working sa isang P H series?
This was incredible. Um, they sent us the script, very good writing, uh, loved it. They seemed to understand that I'm a silly fool. They made me a madman, which is, they beat me up. The actors are so good, and they made me very welcome here.
Uh, <laughs> Hindi ako maniwala na nag-guest siya dito at ito pang Sanggang Dikit yung show na napili niya sa lahat ng mga shows dito sa Pilipinas. Kaya thank you, Conan. It's, uh, it's an honor.
Ang sarap na pakiramdam na syempre parte kami ng pinunta dito ni Conan sa Pilipinas. So, kaya maswerte natin.
Babarilin ba kita? O ibababa mo yung baril mo?
Matitinding eksena naman ang dapat abangan ng mga kapuso sa nalalapit na finale ng G M A Afternoon Prime Series na Akusada sa Biyernes. Bago ang pagtatapos, isang Thanksgiving ang idinaos para sa success ng Akusada. Present ang mga bidang sina Andrea Torres, Benjamin Alves, Lian Valentin, Ahron Villena at iba pang cast. Hindi na nakasama sa party sina Marco Masa at Ashley Sarmiento na nasa loob ng bahay ni Kuya para sa P B B Celebrity Collab Edition two point oh.
I think they're having fun. We watch it. Na kami sa may chat group namin, palagi namin sinesend yung mga clips ng dalawang bata.
Ang mature nila mag-isip, ang dali nilang pakisamahan, very sweet, very thoughtful. So excited kami na makita ng mga tao yung ugali nilang yon.
Nelson Canlas nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Sugatan ang isang tour guide sa Badian dito sa Cebu matapos mabagsakan ng mga bato sa Kawasan Falls. Nasa tubig ang ilan sa mga nag-canyoneering sa falls nang biglang mahulog ang ilang tipak na bato. Tinamaan ng isang tour guide na agad tinulungan ng kanyang mga kasamahan. Na-dislocate ang kanyang kaliwang balikat. Nakalabas na siya sa ospital. Limang araw makalipas ang nangyari noong October twenty-three, muli nang binuksan sa publiko kahapon ang canyoneering activity matapos masuri at magsagawa ng clearing operations ang mga otoridad sa lugar. Ayon sa Badian Disaster Risk Reduction and Management Office, ang rockfall ay posibleng epekto ng malakas na pag-ulan at lindol noong September thirty.
Nagbantay presyo ang Department of Agriculture at Department of Trade and Industry sa ilang pamilihan sa Makati. At may ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Connie, ang presyo nga ng bigas, karne ng baboy, manok at isda, gulay at iba pa ang chinek kanina ng Department of Agriculture at kasama ang Department of Trade and Industry sa isang palengke dito sa Makati. Ayon kay Secretary Kiko Laurel, maayos naman daw ang kanilang monitoring sa mga presyo. Sa bigas, halimbawa, Connie, malapit daw sa M S R P ang mga presyo. Bagaman, nananawagan si Laurel na huwag tangkilikin ang imported rice dahil marami naman daw commercial o local rice. Karamihan daw sa mga nagtitinda, sumusunod naman daw, pero aminado ang kalihim, Connie, na hindi lang daw nila alam na baka pag-alis nila ay mag-iba naman daw ang presyo. Kaya hinihikayat ni Laurel ang mga mamimili na magdemand ng tamang presyo nang naayon sa S R P at ereklamo raw ang mga hindi sumusunod. Sa gitna naman ng pagbagsak ng peso kontra dolyar, tiniyak ng D T I at D A na walang paggalaw sa mga presyo ng prime at basic commodities hanggang matapos ang taon. Bagamat magkakaroon daw ito ng slight na effect, pero hindi naman daw ganun kalaki ang impact nito sa presyo ng mga produkto. Kaya mahigpit daw ang kanilang pagbabantay para hindi magkaroon ng pananamantala sa mga mamimili na hirap na hirap na sa sobrang taas ng mga bilihin. Connie.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.